May appointment ako ngayon sa ano sa dentist namin, no? So, for cleaning lang. So, i-check ko yung sasakyan kung alin ang dadalhin ko. Ito bang S U V or ito bang maliit? Tingnan natin kasi hindi na ito nakatakbo mga kananay nang dahil nga um, um, wala namang pasok si Mateo. Wala. What happened? Ay, open pala. <laughs> Yung inopen mo na open pala. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin baka ang tire niya ay low. Na malulo tayo nito. Alright. Where's the gas? Oh. Okay. Ito na lang ang dadalhin ko. Itong S U V. Kasi ano, sanay talaga ako dito sa S U V kasi sasakyan ko naman talaga ito. No. Or sasakyan ko rin yung isa mga kamay. Sasakyan namin. <laughs> Kumbaga, ibig kong sabihin mga kananay, yung parating dinadala ba na sanay ka. So, ayan, muntikan ko nakalimutan na ako pala ay mayroong appointment. Nagtuwad-tuwad na ako doon sa garden. Kasi nga, ano, ah, tawag doon. Ah, na, parati ako na sa garden. Sus, naisipan ko, ay, naku, may appointment pala ako ngayon sa linis. Na iba pa naman dito, pag naka-appointment ka, tapos hindi ka makapunta, tapos hindi mo kinancel, ay magbabayad ka pa rin. Andito pala yung camera sa left side. Kailangan pala ako dito makatingin sa left side. Ayan. So, tulog pa yung anak ko. ten o'clock pa naman yung ano ko. Mga nine kami aalis. Parati talaga akong on time. Hindi ako pwedeng mag-late-late, mga ganyan. On time talaga ako. Kasi di natin alam ang traffic sa daan. Ay, hindi na ako sanay na ano, pahiga ang kamera, no? Uh-huh. Okay. So, ganyan po ang garden natin, mga nanay. Beautiful at ang linis-linis. Marami tayong mga malunggay. Sobrang dami ng malunggay natin, mga nanay. Oh, ayan. Sobrang dami yan. Grabe. Tapos mayroon pa tayo doon sa likod. Uh-huh. So, makakatipid tayo. Hindi na talaga ako sanay mag ano. Naku, sanay mag... Ganyan pala dapat, oh. Nakakangawit man. Mm. Yan. So, ang ano, summer na ngayon. Ang grass namin ay makapal na. Mm. So, mayroon pa tayo ditong mga malunggay na tinatanim na Nanay Jenny. Ang taba-taba. Mm, pero ako malapit na rin akong tumaba. <laughs> No, joke lang mga kananay.
Tanggapin na lang natin mga kananay. Kung tataba man tayo o hindi, wala tayong magagawa dyan. Basta may pagkain, busog tayo, okay na yun. So, ang aking kalamansi, maraming bunga yan. Yan, maraming bunga oh. Maraming bunga yan mga nanay. Kalamansi. So, yan na lang, S U V ang dadalhin ko. Uy, nasaan kaya nilagay ni Daddy Tim ang ano? Ang car seat? Hmm. Uy, nilak ko ba ito? Bakit ko ba naman ito nilak mga nanay? Uy, uy. Ayan. Oh, may car seat naman pala. Kalimutan ko na mga kananay. Uy, kasi nga walang pasok. So, bakit ko kasi nilak pa? Ayan. Tirik na tirik ang araw kasing tirik ng aking mga mata. <laughs> Okidok. Ala, sige. Magkinumbatihay na lang taan ni mga kananay. Right. So, ngayon tayo aalis na, no? Pupunta na tayo sa aking dentista. Say hi, hello, baby. I love you, baby. I love you, baby daw. Mm. Okay. Alright. Ikot natin ang ating sasakyan. And lights, camera, and action. Okay. Ayan na. I give you in a little bit, son, okay? Let's go. Alright. So, nandito na kami. Mabilis lang. <laughs> Mabilis ang takbo at walang traffic. Kaya, so ito po, yung building, no? Diyan tayo papasok. So, dito na kami sa loob. Mm-hmm. So, magantay na lang ako kung kailan ako tawagin. So, nakauwi na kami galing sa ano, galing sa paglinis ng aking ano, ipin. Hindi na ako naka-video ng dahil ginamit ng anak ko ang aking cellphone. Kasi wala naman siyang ibang pag-anuhan kundi ang cellphone ko lang. Ah, habang nasa likod siya nakasakay, parang ma-entertain naman ang anak ko. So, yun na. Matagal kami nag-antay doon. So, dito tayo, no, mag-swing-swing tayo.
Matagal ako nag-antay. Inanuhan nga namin, um, inagahan namin baka sakaling natawagin ako kaagad ba. Pero late man yun. Ang ano ko, yung appointment ko is ten ten. Pero tinawag ako, mga ano naman yun, mga um, ten twenty na. Late sila ng ten minutes. Uh-huh. So, ewan ko kung bakit. Uh-huh. Tsaka tahimik masyado sa, sa loob, no? Uh-huh. So, mga nanay, dito tayo sa, sa labas. Dalawin natin ang ating piras kung mayroon pa bang bunga o naubos na. Ah, wala na. Hmm? Tingnan natin. Ah, mayroon pa ata. Takot pa kung magpunta dito. Eh, baka may ahas. Mm-hmm. Oh, mayroon pa pala. Hindi kinain. Hindi kinain, mga nanay. May nahulog man. Ay, kasayang. Nakita nyo ba yan, mga nanay? Hindi nyo nakita, no? Hindi nyo nakita. <laughs> Dito na lang sa baba kasi hindi ko ma... Ano yung camera. Ayan, oh. Mayroon siyang bunga. Ayan. Bunga ng piras. Uh-huh. Ito mayroon pa. Marami pa doon sa medyo taas-taas. Kaso lang hindi ko maiangat yung camera. Hindi na ako sanay talagang mag-ano. Hindi na ako sanay na gumamit ng ganitong ano ba, um, tawag dito eh. Yung pag ganito ba? Pa, pag ganito, paland, pa-landscape. Uh-huh. Uh-huh. Mag-concentrate na ata ako ngayon sa YouTube. Hindi na maganda ang ano ngayon, ang Facebook. Wala na. Yung may ano da, may malaking content creator nga doon, mga kanana, yung one million views daw niya at eight dollars daw. Hindi naman din niya nangyari sa akin ng one million na ano. Medyo malaki-laki pa man din, pero di natin alam, baka talagang mag-low pa talaga, baka hindi pa lang sa akin, no? Kasi man, one million, malaki-laki pa naman sa akin yung ano, yung, yung kita ko sa one million na viewers. Pero sa, sabi niya, sa kanya daw, eight dollars na lang daw. Ah, wala. Hindi na talaga, hindi na makaano, hindi tayo makabili diyan ng ano, ginamos. eight dollars. Pwede siguro gina, ita, eight dollars sa Philippine peso is mga four hundred pesos na siya. Ah, makapalit pa tayo ng ginamos. Sa ginamos na lang. Ya, kung ginamos parati ang kainin natin, mga kanana, hindi manghubag ang atong bunbunan. Ay, di po na pwede. <laughs> So, mahina na talaga ngayon ang ano, ang, ang Facebook, no? Mahina ang kita sa Facebook, hindi na katulad noon. So, ay, mag-concentrate na lang ako dito, mga kananay, sa ano. Kaya nag-start ako dito mag-landscaping ba, yung ganitong ano. Mag-concentrate ako dito sa ano, sa YouTube. Mas maganda pa ang, <laughs> mas maganda ngayon ang YouTube. So, ayan. Sobrang init. Ewan ko kung ilang degrees. Ano dito ha, Fahrenheit ang gamit namin dito ha. Hindi ano, hindi Celsius. Uh-huh. Ikot-ikot lang ako dito, mga kananay. Tinitingnan ko ang aking mga pananim. Hindi na talaga ako sanay sa ano ganito. Parati ako nasa gilid. Oh, nan dapat nasa gitna ako. Sanay kasi ako yung ano nine sixteen ba? nine point sixteen na ano, uh-uh, landscape. So ayan. Uy, sobrang init. Buti naman may hangin ng kunti. Hindi talaga masyadong um, Tawag doon, hindi talaga masyadong ah, dry ba kasi sometimes mga kananay, dry ka. Kakaano lang naman noong nagkaraang araw, nag-umpisa ang, ang summer. O, kaumpisa lang pero wala na. Sobrang init na, pati yung ilong ko nag-iinit na. <laughs> Buti na lang mga nanay, ilong lang ang nag-init. Ayan. I-lock natin. Nagla-lock kami parati ng pintuan talaga. Ayan. Okay.